Sino nga ba ang pinakamiserable at pinakamalungkot na tao? Hi, this is Velden Lim and you are watching Relationships. Shift Your Relationships, Change Your Life. Sino nga ba ang pinakamiserableng tao? One day, meron tatlong magkakaibigan, nagtatalo-talo. Yung isa, N B S B, no boyfriend since birth. Yung isa, um, O F W, na nagtatrabaho sa Saudi. Yung isa, byuda. Nagtatalo-talo sila kung sino daw ang pinakamalungkot sa kanila. Bumanat itong, N-, itong N B S B, sabi niya, ako ang pinakamalungkot sa lahat. Bakit? Kasi tuwing Pasko na lang, laging malamig ang Pasko ko. Aba, natural. Eh, kailan ba naman naging summer ang Pasko? Natural, Disyembre, laging malamig yan. Pero ang sinasabi niya ito, tuwing February na lang, Valentine's Day, wala siyang kadate, lagi siyang mag-isa. Kaya siya daw ang pinakamalungkot na tao sa buong mundo. Hindi pumayag itong O F W at sabi ng O F W, aba, teka lang, teka lang, hindi ikaw ang pinakamalungkot, mas malungkot ako. Kasi may pamilya nga ako, pero andun ako sa Saudi, nagtatrabaho mag-isa, habang miss na miss ko sila sa Pilipinas. Bumanat naman itong isang byuda, sabi ng byuda, sabi niya, ako ang pinakamalungkot na tao sa buong mundo. Kasi ikaw, N B S B, pwede ka pang mag-asawa. Ikaw naman, O F W, umuwi ka lang. Pwede nang mabuo yung pamilya mo. So ako ang pinakamalungkot, sabi nitong byuda. Kasi patay na daw yung kanyang asawa at forever alone na siya. Sino nga bang pinakamalungkot sa kanilang tatlo? Alam nyo, naniniwala ko, wala sa kanila ang malungkot. Bakit? Because anytime, pwede silang kumuha ng kaibigan na makakasama. Kasi naniniwala ako, pakinggan nyo ito mabi-, mabuti ha, na ang pinakamalungkot na tao sa buong mundo ay yung taong mag-isa sa siso. Hindi gagalaw, <laughs> bad trip. Imagine niyo na lang itong mga batang ito, na-try nyo na yun, maglaro kayo ng siso, mag-isa lang. Ang lungkot kaya nun. What's my point, my dear friends? Why am I sharing this story to you? Because in life, here's the truth. You cannot do it and you can never do it alone. There is no such person as a self-made man. Kailangan mo ng tulong ng bawat tao. And I believe your twenty sixteen has been awesome because people in your life has shaped you, has helped you, has transformed you in one way or another. Kaya itong imbitasyon ko sa inyo as we end twenty sixteen and as we start twenty seventeen. My invitation is that you thank God and think about the people who have helped you in your transformation, especially for throughout the year. And I want you to thank four people. First, I want you to thank God because everything that we have is because of Him. Number two, I want you to thank the people who helped you, yung magpasok sa'yo sa trabaho, yung nagbigay sa'yo ng, ng, ng mga racket, yung mga nagbigay sa'yo ng negosyo, yung mga customers mo, yung boss mo, yung pamilya mo, lahat ng mga tumulong sa'yo, yung mga taong nakinig sa'yo, sumama sa'yo, yan, pasalamatan mo yan. People who have helped you.
Third, you need to thank God for the people who have hurt you. Yes, you heard that right. Even those who have hurt you. Yung ex mo na iniwan ka at pinagpalit ka sa mukhang pusod at mukhang paa. Kasama yan sa mga kailangan mong pasalamatan. Yung boss mo na lagi kang pinag-o-overtime. Yung mga taong nanakit sa'yo. Bakit kailangan pasalamatan yan? Because those people, in one way or another, shaped you, transformed you, and you learned from them. And you need to thank God because those people have made you tougher and stronger. Yes? And last but not the least, I want you to thank yourself. Because throughout these years, everything that you have done, you should be thankful for that. You need to pat yourself on the back. Kasi minsan, yung sarili natin, hindi maganda ang relasyon natin sa sarili natin. Pasalamatan mo yung sarili mo sa mga magagandang bagay na ginawa mo ngayong twenty sixteen. And my prayer is that come twenty seventeen, you will be with more people, people who can help you, encourage you, and build you up. And I pray that your twenty seventeen is going to be a big blast. Better things will come your way if you are not alone, because you can never do it alone. You have God with you, and you have people around you. Again, this is Velden Lim, and you are watching Relationships. Shift Your Relationships, Change Your Life. Happy New Year!